Hello guys, nandito ako sa labas. Ayan, nag-video-video, video-video lang. Ayan. Ganyan kaganda. Ayan. Wow. Yan lang muna. Ayan, paulit-ulit na lang ba ito? Ayan guys, punta po tayo sa lilim ng kahoy. Katakot naman kung tumingin, parang kakain. Ayan. Ito yung mga kahoy dito sa daan namin. Ayan, may mga kahoy din dito sa Kuwait, guys. Ayan, oh. 'Di ba? Ayan. Maganda rin dito doon, oh. Oh, 'di ba? Ay, kumusta na po tayong lahat? Ang busy-busy po, si Dana73. Thank you sa nagsusupport, kahit papaano may kunting support. Ayan, guys. Ay, dumaan ako dito. Ayan. Itong mga kwan naman, dito lang. Ang ganda na ng panahon. Mag-winter na talaga. Ang ganda na. Oh, ayan oh. Ayan guys, mag-winter na guys. Maglakad-lakad muna ako si para akong nahihilo. Ayan, winter is coming. Ay, pusa. Tug, ay. Diyos ko, ang itim na pusa. Ay, grabe ang kaba ko kung malapit ko nang makunyo. Ay, Diyos ko, grabe, oh. Pusa na itim, nakakatakot. Pusang itim. Kala ko bag. Nung ginanong ko, naku, pusang itim. Diyos ko, lumundag pa yung puso ko sa kaba. Sa madilim kasi eh. <laughs> Oh my God. Ano ba yung pusang niya? Nakakatakot. Ay, lumundag yung heart ko. Ayan. Ano yan? Saglit lang ah, guys, kasi may sasakyan. Ayaw ko namang maglakad-lakad yan sa may mga sasakyan dyan. Delikado rin kahit papaano. Ayan, maglakad lang muna ako dito. 'Di ba? Tumigil diyan siya eh. Ayan yung mga kahoy, guys.
Ay, grabe. Ayun. Diba? Bakit kaya ako naantok? Parang may nainom akong vitamin pampaantok. Ay, Diyos ko. Ano ba yan? Antok na antok na ako. Kakaantok. Oh, yun. May taong may mahabang buhok. Dito lang ako saglit. Ay. O, diba? Ang lamig na talaga. Malamig ng simoy ng hangin. Grabe ang takot ko dun sa kwan. Grabe ang takot ko dun sa pusang itim. Kada na di kagbabati. Baka nakabati-bati ako. Ayan, oh, may tao. Siguro galing trabaho, kaya yan. O, diba? Ganito lang. Doon ako may kalbong nakita. May kalbo akong nakita. Tingnan mo, kalbo siya. Taba, mapayat ang mga bebe. Ngunit ang pakpak <laughs> ay di nag-iisa. Ang sabi ng po ay ng duck, kwak kwak kwak. <laughs> Aray ko. Hello, Katwi. Hello, Kati. How are you? Ayan si best friend, oh. Ayan si best friend. Ngiyaw daw, ngiyaw. Ayan. Uy, ang ganda dito, oo. Di ba? Ang ganda. Ayan, oh. Dito lang. Palakad-lakad lang. Mga pusang ligaw, kalye. Ayun, may lalaki ding nag-exercise yun, oh. Long hair. Ang ganda kayang maglakad dito. Lalo na sana pag may kasama. Eh, ang mahirap walang kasama. Kaya, ayan, nakakatakot din maglakad-lakad. Kung may mga kaibigan sana, okay lang. Meow! Ayan. Ay, grabe. Tararara, tararara. Finally. Tararara. Na, na, na.
Ang lamig-lamig ng bulaklak. Ang saya-saya. Ang saya-saya ng bulaklak. Ang bulaklak. Ano ba itong mga kinakanta ko? Ayan guys, dito na lang. Mega mega shout out na lang po sa ating lahat. Ayan. Feel, feeling. Na, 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 na. Finally. Ayan guys, dito na muna ako. Bye bye. Love you all.